Duda ang mga lider sa Kamara na makagagawa ng karahasan si dating Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Kasunod nito na pahayag ni dating Congressman Elizaldy Co sa ikatlong bahagi ng kanyang revelasyon sa social media na nagbanta umano si Romualdez na ipababaril siya kapag nagsalita ukol sa budget insertions na sinasabing ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa pulong balitaan ngayong araw, hindi naniniwala ang House leadership na kayang ipapatay ni Romualdez si Co. Sabi ni Deputy Speaker Ronaldo Puno, malabong ipabaril ng dating speaker si Co lalo't meron silang pinagsamahan pagdating sa trabaho.
Porket matagal nang nababanggit si Speaker Romualdez, unahin niya yan, no? Kasi parang iniisip niya siguro, mas maniniwala sa kanya yung tao kung sakyan niya yung paniniwala nila. But alam mo, eh, well, everybody knows naman that he worked very closely with Speaker Romualdez, ano? Para yung mga sinasabi niya ngayon na sinabihan siya na pababaril siya, na sinabihan siya ganito, ganyan. Para ako, personally, hindi ako naniniwala. Kasi hindi ganun ang relasyon ng dalawa sa tingin ko. Dahil they, obviously, even if they did not agree in the later stages of last year until this year, eh matagal sila nagsama. Wala namang ganyan siguro relasyon. Ano?
Wala rin anya sa personalidad ni Romualdez ang gumawa ng ganitong krimen.
Magpapabaril ng tao. Ano yun? I mean, it's so, an accusation like that is so bad na kung talagang walang kabase-base naman, siguro huwag na lang patulan, hindi ba? Kaya pakita niya, where does he get that information from? Sino nagsabi sa kanya ginaganon siya? Para at least matignan natin na mabuti. Because he is the most guilty of everybody and that is what all the investigators are saying. Tapos paniniwalaan natin yung mga ganyan niya. Di ba?
Banat naman ni Deputy Majority Leader at Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong, baka nasobrahan sa kapapanood ng streaming platform na Netflix si Co habang nasa ibang bansa. Paliwanag ni Adiong, ang mga ganitong paratang ay napapanood lamang sa mga teleserye.
Dapat po base po yan sa verified na facts at base po yan sa mga ebidensya. Huwag po natin gawing plataforma ito na drama na kumbaga parang soap opera na alam niyo po yung mula sa puso, na napanood niyo po yun.
Kaya umano nilang patunayan na hindi marahas ang sistema ni Romualdez kaya siya pa rin ang ibinoto bilang speaker sa simula ng 20th Congress. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.